At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises at kay Aaron sa lupain ng Ehipto, na sinasabi,
Ang buwan ito'y magiging sa inyo'y pasimula ng mga buwan, siyang magiging unang buwan ng taon sa inyo. Salitain ninyo sa buong kapisanan ng Israel na inyong sabihin, sa ika-10 araw ng buwang ito ay magsisikuha sila sa ganang kanila, bawat lalaki, ng isang kordero, ayon sa mga sambahayan ng kani-kanilang mga magulang, isang kordero sa bawat sambahayan. At kung ang sambahayan ay napakakaunti upang kumain ng isang kordero, ay siya na at ang kanyang malapit na kapitbahay ay magsasalo-salo sa isa ayon sa bilang ng mga tao, ayon sa bawat tao na kumakain gagawin ninyo ang pagbilang sa kordero. Ang inyong korderong pipiliin ay yaong walang kapintasan, isang lalaki na iisahin taon, inyong kukunin sa mga tupa o sa mga kambing. At inyong aalagaan hanggang sa ika-14 na araw ng buwang ito, at papatayin ang buong kapulungan ng kapisanan ng Israel sa paglubog ng araw. At kukuha sila ng dugo niyan at ilalagay sa dalawang haligi ng pinto at sa itaas ng pintuan sa mga bahay na kanilang kakainin. At kanilang kakanin ang laman sa gabing yaon na inihaw sa apoy, at tinapay na walang lebadura, kakanin nilang kaulam ng mapapait na gulay. Huwag ninyong kaning hilaw o luto man sa tubig, kundi inihaw sa apoy, ang kanyang ulo pati ng kanyang mga paa at pati ng kanyang mga lamang loob. At huwag kayong magtitira ng anuman yaon hanggang sa kinaumagahan, kundi yaong matitira yaon sa kinaumagahan ay inyong susunugin sa apoy. At ganito ninyo kakanin, may bigkis ang inyong baywang, ang inyong mga panyapak ay nakasuot sa inyong mga paa, at ang inyong tungkod ay tanda ninyo sa inyong kamay, at inyong kakaning dali-dali, siyang Paskwa ng Panginoon. Sapagkat ako'y dadaan sa lupain ng Ehipto sa gabing yaon, at aking lilipulin ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, maging tao at maging hayop, at gagawa ako ng kahatulan laban sa lahat ng mga Diyos sa Ehipto, ako ang Panginoon. At ang dugo ay magiging sa inyo isang tanda sa mga bahay na inyong kinaroroonan, at pagka aking nakita ang dugo, ay lalampasan ko kayo, at walang salot na sa inyo, na papatay sa inyo, pananakit ko sa lupaing Ehipto. At ang araw na ito'y magiging sa inyo isang alaala, at inyong ipagdidiwang na pinakapista sa Panginoon. Sa buong panahon ng inyong lahi ay inyong ipagdidiwang na pinakapista na bilang tuntunin magpakailanman. 7 araw na kakain kayo ng tinapay na walang lebadura. Sa unang araw ay inyong ihihiwalay sa inyong mga bahay ang lebadura, sapagkat sinumang kumain ng tinapay na may lebadura mula sa unang araw hanggang sa ikapitong araw ay ihihiwalay sa Israel ang taong yaon. At sa unang araw ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagkakatipon at sa ikapitong araw man ay magkakaroon din kayo ng isang banal na pagkakatipon. Walang anumang gawa na gagawin sa mga araw na iyan, liban na yaong nararapat kanin ng bawat tao, na siya lamang maaaring gawin ninyo.
At iyong ipangingilan ang pista ng tinapay na walang lebadura, sapagkat sa araw ring ito kinuha ko ang inyong mga hukbo sa lupain ng Ehipto, kaya't inyong ipangingilan ang araw na ito sa buong panahon ng inyong lahi, na bilang tuntunin magpakailanman. Sa unang buwan ng ika-14 na araw ng buwan sa paglubog ng araw ay kakain kayo ng tinapay na walang lebadura, hanggang sa ika-21 araw ng buwan sa paglubog ng araw. 7 araw na walang masusumpong lebadura sa inyong mga bahay, sapagkat sinumang kumain yaong may lebadura, ay ihihiwalay sa kapisanan ng Israel, ang taong yaon maging taga-ibang lupa o maging ipinanganak sa lupain. Huwag kayong kakain ng anumang bagay na may lebadura. Sa lahat ng inyong mga tahanan ay kakain kayo ng tinapay na walang lebadura.
Nang magkagayoy ipinatawag ni Moises ang lahat ng matanda sa Israel, at sinabi sa kanila,
Kayo'y lumabas at kumuha kayo ng mga kordero ayon sa inyo-inyong sambahayan, at magpatay kayo ng kordero ng Paskwa. At kayo'y kukuha ng isang bigkis na hisopo at inyong babasahin sa dugo na nasa palanggana, at inyong papahiran ang dugo na nasa palanggana, ang itaas ng pinto at ang dalawang haligi ng pinto, at sino man sa inyo ay huwag lalabas sa pinto ng kanyang bahay hanggang sa kinaumagahan, sapagkat ang Panginoon ay daraan upang sugatan ang mga Egyptyo, at pagkakita niya ng dugo sa itaas ng pinto at sa dalawang haligi ng pinto, ay lalampasan ng Panginoon ang pintong yaon, at hindi niya papayagan ang manunugat ay pumasok sa inyong mga bahay na sugatan kayo. At inyong ipanangilan ang bagay na ito, na pinakatuntunin sa iyo at sa iyong mga anak magpakailanman. At mangyayaring pagdating niyo sa lupain na ibibigay sa inyo ng Panginoon, gaya ng kanyang ipinangako, ay inyong tutuparin ang paglilingkod na ito. At mangyayaring pagsasabi sa inyo ng inyong mga anak, anong ibig ninyong sabihin sa paglilingkod na ito? Na inyong sasabihin siyang paghahain sa Paskwa ng Panginoon, na kanyang nilampasan ang mga bahay ng mga anak ni Israel sa Ehipto, nang kanyang sugatan ang mga Egyptyo, at iniligtas ang aming mga sambahayan.
At ang bayan ay nagyukod ng ulo at sumamba. At ang mga anak ni Israel ay yumaon at ginawang gayon, kung paanong iniutos ng Panginoon kay Moises at kay Aaron, ay gayong ginawa nila. At nangyari sa hating gabi, na nilipol ng Panginoon ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, mula sa panganay ni Faraon na nakaluklok sa kanyang luklukan, hanggang sa panganay ng bilanggo na nasa bilangguan, at lahat ng panganay sa mga hayop. At si Faraon ay bumangon sa kinagabihan, siya at lahat ng kanyang mga lingkod, at lahat ng mga Egyptyo, at nagkaroon ng isang malakas na hiyawan sa Ehipto, sapagkat walang bahay na di mayroong isang patay.
At kanyang tinawag si Moises at si Aaron sa kinagabihan, at sinabi,
Kayo'y bumangon, umalis kayo sa gitna ng aking bayan kayo at sampo ng mga anak ni Israel, at kayo'y yumaong maglingkod sa Panginoon, gaya ng inyong sinabi. Dalhin ninyo kapwa ang inyong mga kawan at ang inyong mga bakahan, gaya ng inyong sinabi, at kayo'y yumaon, at pagpalain din naman ninyo ako.
At pinapagmadali ng mga Egyptyo ang bayan, na madali ang pinaalis sila sa lupain, sapagkat kanilang sinabi,
Kaming lahat ay patay na.
At dinala ng bayan ang kanilang masa bago humilab, na nababalot ang kanilang mga masa sa kani-kanilang damit sa ibabaw ng kani-kanilang balikat. At ginawa ng mga anak ni Israel ayon sa salita ni Moises, at sila'y humingi sa mga Egyptyo ng mga hiyas na pilak, at mga hiyas na ginto, at mga damit. At pinagbiyayaan ng Panginoon ang bayan sa paningin ng mga Egyptyo, ano pat ibinigay sa kanila anumang hingin nila. At kanilang hinubaran ang mga Egyptyo, at ang angkan ni Israel ay naglakbay mula sa Ramses hanggang sa Sucot, na may 600,000 lalaki na naglakad, bukod pa ang mga bata. At isang karamihang sama-sama ang sumampa rin namang kasabay nila, at mga kawan, at mga bakahan, na napakaraming hayop. At kanilang nilutong mga munting tinapay na walang lebadura ang masa na kanilang kinuha sa Ehipto, sapagkat hindi pa humihilab, sapagkat sila'y itinaboy sa Ehipto, at hindi sila nakatigil o nakapaghanda man ng anumang pagkain. Ang pakikipamayan nga ng mga anak ni Israel, na ipinakipamayan nila sa Ehipto, ay 430 taon. At nangyari sa katapusan ng 430 taon, ng araw ding yaon ay nangyari, na ang lahat ng mga hukbo ng Panginoon ay umalis sa lupain ng Ehipto. Ito ay isang gabing pangingilin sa Panginoon dahil sa paglalabas niya sa kanila sa lupain ng Ehipto. Ito ay yaong gabi ng Panginoon na ipangangilin ng lahat ng mga anak ni Israel sa buong panahon ng kanilang lahi. At sinabi ng Panginoon kay Moises at kay Aaron,
Ito ang tuntunin sa Paskwa, walang sinumang taga-ibang lupa na kakain yon. Datapwat ang alipin ng bawat lalaki na nabili ng salapi, pagkatuli sa kanya ay makakakain na niyaon. Ang nakikipamayan at ang alilang binabayaran ay hindi kakain yon. Sa isang bahay kakanin, huwag kang magdadala ng laman sa labas ng bahay. Ni sisira kayo ng kahit isang buto niyaon. Ipangungilan ng buong kapisanan ng Israel. At pagka ang isang taga-ibang lupa ay makikipamayan kasama mo, at mangungilan ng Paskwa sa Panginoon, ay tulihin lahat ang kanyang mga lalaki at saka siya lumapit at ipangilan, at siya'y magiging parang ipinanganak sa lupain ninyo. Datapwat sinumang di tuli ay hindi makakakain niyaon. Isang kautusan magkakaroon sa ipinanganak sa lupain at sa taga-ibang bayan na nakikipamayan kasama ninyo.
Gayon ginawa ng lahat ng mga anak ni Israel, kung paanong iniutos ng Panginoon kay Moises at kay Aaron, gayon nila ginawa. At nangyari ng araw ding yaon, na kinuha ng Panginoon ang mga anak ni Israel sa lupain ng Ehipto, ayon sa kanilang mga hukbo.